Dalangin ng Pagpapasalamat. Panginoon, pupurihin ko kayo dahil iniligtas niyo ako. Hindi niyo pinayagang insultuhin ako ng aking mga kaaway. Panginoon kong Diyos, humingi ako ng tulong sa inyo, at pinagaling niyo ako. Iniligtas niyo ako sa kamatayan. Hindi niyo niloob na ako'y mamatay. Umawit kayo ng mga papuri sa Panginoon, kayong mga tapat sa Kanya. Papurihan ninyo ang Kanyang banal na pangalan, dahil ang Kanyang galit ay hindi nagtatagal, ngunit ang Kanyang kabutihan ay magpakailanman. Maaaring sa gabi ay may pagluha, pero pagsapit ng umaga ay may ligaya. Sa panahon ng aking kaginhawahan ay sinabi ko, wala akong pangangambahan. Ito'y dahil sa kabutihan niyo, Panginoon. Pinatatag niyo ako tulad ng isang bundok. Ngunit nang lumayo kayo sa akin, ako ay nanlumo. Tumawag ako sa inyo, Panginoon, at nanalangin ng ganito. Ano ang mapapala mo kung ako'y mamatay? Makakapagpuri pa ba ang mga patay? Maipapahayag pa ba nila ang inyong katapatan? Panginoon, pakinggan niyo ako at kahabagan. Tulungan niyo ako, Panginoon. Ang aking kalungkutan ay pinalitan niyo ng sayaw ng kagalakan. Hinubad niyo sa akin ang damit na panluksa, at binihisan niyo ako ng damit ng kagalakan, para hindi ako tumahimik, sa halip ay umawit ng papuri sa inyo. Panginoon kong Diyos, kayo ay aking pasasalamatan magpakailanman.